Di ba kang may payong ka dyan? Pero makapayong ha.
Uy, no.
Tapos ikaw mag-helmet ka lang.
Oo. Oh, mag-helmet ako mo nagalakad.
Oo, tapos ako magapayong, magamotor.
Huwag ka lang naman pangit ka.
Nakamute ka?
Mahal yan kasi isang kandang 100.
Hindi pa nga ako nakasabi.
Yung buti kong 100. 150 lang.
Ano per kilo yan magsingil?
Oo, di ba ngayon per kilo na kayo sa tricycle?
Mahal ka talaga dito. Pag per kilo.
Mami, sarap putukin ng mga gulong eh.
Ilang kilo ka ba?
Oh, tanong pa.
67? 87? Pwede nang dispose. <laughs>
Buo. High blood.
Huwag ka na mamasahe. Hanggang doon ka lang sa babaan mo. Doon ka lang.
Paano pala pag ano, pag ang pamasahe sa motor ay tricycle ano na, per kilo na?
Lakad tayo. Grabe ka na. Pangit mo magbigay ng suggestion. Makasira ng damdamin.
Hindi ah. Tama lang man yan, di ba? Sa brigada nga, ginatanungan nila eh.
Oh.
What if daw kung ang
Ay, kung anong bag kita.
pamasahe sa tricycle is ano per kilo na? <laughs> Magsakay ka pa?
Sino namang nakaisip nun, bawasan ko na.
Magsakay ka pa pag ang pamasahe sa tricycle per kilo? <laughs>